Sa kalsada, may natutulog, puyat na puyat na bata, huwag kayong maingay, baka magising. Dito nga pala yan mga kaepal sa rampa, sa Talampas, kahilera ng mga food court at nakipila rin siya dyan at natutulog. Bakit kaya? Ano kayang ginagawa niya dyan? Siya kaya'y puyat na puyat? O nagre-relax? O dinadaman lang niya ang preskong hangin? At sa kabilang side naman mga kaepal ay makikita natin si Bustosenyo na bising-busy kausap ang may-ari ng Fried Siomai Overload na si Ma'am Leia. Ayan, at sineset up na. At yan ay kanyang ibablog. At syempre kasama tayo. At humahanap nga siya ng magandang anggulo. Ganun pala ang diskarte ron mga kaepal. Pag mga food, food vlogger ka pala, kailangan magandang anggulo para sa picture pa lang magmukhang masarap na. Marami tayong natututunan. Yan ang kainaman ng mga pag-collab-collab pala. Marami kang matututunan sa mga expert na vlogger. At bago nga pala tayo umuwi mga kaepal, isang sulyap pang muli dito sa siomai na ating pinuntahan ngayon na talagang legit na masarap. Homemade siomai, dito lang yan sa Talampas Rampa. Tikman nyo na mga kaepal.
A few minutes later.
At balik tayo mga kaepal dun sa batang nakita natin kaninang natutulog na sarap na sarap sa gilid ng kalsada.
Oh, sumilip ka. Oh, pakita ka sa camera. Dali. Papakita ko lang. Ayan, oh. Okay. <laughs> Sumama sa ating bata. Ayan. Natutulog lang kanina ron. Kumikita pala siya ron kahit natutulog lang sa tabi ng talampas kay Master Siomai. Kaya ito. Sumama. Kota na raw siya. Oh, pakita ka. Magkano kinita mo? Oh, di ba? Natulog lang doon. Naka one forty-six na. Diskarteng bata, kaya uwi na raw siya. Nakisabay. Nagkota na raw siya.
Ayan mga kaepal, kota na raw ang batang natutulog kanina sa gilid ng kalsada. Kaya siya raw ay uuwi na at pwede raw bang makisabay. Kaya sinabay na natin, wala naman tayong angkas eh. Ganon sana, natutulog lang, kumikita pa.
Oh yes.